Mga dudes, good morning, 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 morning. Happy Sunday! So, hindi ko na binidyohan pati mamalengke at bahak doon sa amin sa tunnel. So, ito binili natin mga dudes. Hindi ko alam kung anong luto to, ano, anong tawag dito. Hindi naman to puso. Yan. Tapos, may binili pa ako isang to, kakanin. Yung biko. Yan. Biko. Yan. Para pagkagising ng mga Junakis, bahala sila. <laughs> Yan. Dahil sa maulan ngayon mga dudes, so naisipan namin ni Missus Dudes, sopas. Yan. Sopas kami. Yun, oh. Repolyo. Yan. Di ba? Pero mas masarap talaga yung shell. Shell niya, yung shell, hindi siya elbow. Mas masarap kaso wala eh. No choice. Then, wala na rin tayong mabilang ko. Naubusan na tayo ng giniling. Dito tayo sa corned beef. Corned beef. Tsaka iba. Carrots. Margarine. So, yun lang. Op, malabo na naman. Ba yan? Malabo. Pag naka, lumalabo tong phone na to mga dudes pag niyuyuko natin. So, bumili naman din tayo ng ano, G G. So, bibiyakin natin to sa gitna. Gagawin natin daing. Ah, imamarinade natin sa suka na may bawang. Siyempre, templado. Lulutuin din naman natin para itetero natin dyan sa may topas. <laughs> So, habang nagluluto, mag, si Missus doon sa mang magluluto. Then tayo naman, di ko alam kung ano uunahin natin. Kung eto ba? O mga to? Ayan. Ayan, oh, yan, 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 oh. Itsura, oh, itsura, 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 dusing, oh. Andudusing. Yan muna kayo.
Binakunahan kasi yan last week. Anti-rabies. Pati mga, pati yung pusa. Saan yun? Blue! Where are you? Blue!
Ingay mo.
Wala. Ingay daw ako, sabi ni Missus Dudes. Wala naman tao rito.
Punta sila nanay.
Malis.
Saan napunta?
Ay, ewan ko.
Umalis sila, paano mo nalaman?
Kita kaya sa bubong. Nga pala mga dudes, dudes mga nagtap, ano tayo ng medyo marumi kamay natin, oh. Nagtapal-tapal tayo sa bubong.
Bakit? Do, do,
Ah. Kape tayo mga dudes habang maulan na linggo. Tapusin ko na itong kape. Maliligo muna tayo.
Wag, wag.
Ay, wag daw sabi ni mama, ni mama, ni mama, oh. Sayang daw tubig. <laughs> Sabi ni Missus Dudes. Wala namang kainit-init to. So mga dudes, maliligo muna tayo. Pero ito pa rin susuotin natin. Kasi kagabi na, na, na natulog tayo habang gumagala sa mga naka-live kagabi. So anong oras na tayo nag-start? Mga alas dose pasado na. Bago. <laughs> Dito na ako natulog mga dudes. Diyan. Naglatag na lang ako ng karton. <laughs> Habang si Missus Dudes, plakda rin sa taas. Yan, habang siya ngayon magluluto. Ahahaha. Ligo muna tayo mga dudes. So mga dudes, naligo na tayo. Parang hindi naman halata. <laughs> Ay, si mama. Si Missus Dudes. Tayo! Magkukumpuni tayo ng doorknob. So, bumili si nanay ng doorknob.
Gagamitin mo yung parang pang
Kaya tayo. At sira. Siyempre, sa hardware tayo eh. Alam naman natin yung paano kumpunihin. <laughs>
Gusto ko sana yung isa, yung merong ano, sabi.
Ay, yung gano'n lang, yung parang tenga.
Hindi, meron pa yun, yung parang ano, may lock din yun, pero may paganyan bang ano, dito sa hawakan.
Yung tenga nga, yung parang kasi no. Pitan lang. Ayun, ayun din yung pinipit. So, ito mga dudes, ito yung sira. Oh, lumabas na oh. Yan. So, aayusin natin yan. Kukumpunin natin yan. Siyempre, sa hardware tayo nagtatrabaho, alam natin yan. <laughs> So, ito na.
Ah, kaya yung tatanggalin.
Mm-mm. Lahat yan.
Itapon mo na rin yan.
Tapon na lahat yan.
Hindi ba bine binebenta yan sa junk shop?
Pwede rin eh. Kapiraso lang naman yan. Bigay mo na lang sa nagbubuti yan. Tulong ka pa. Mga nangangalakal. Pati nga yung basura ng basag na yan. Ano ba yan?
Yung basura?
<laughs> Yung sa, sa sulok.
Saan?
Ito sa baba, sa garahe.
Ah? Eh, katatan, pinatatapon ko na nga din yung mga gulong-gulong na yan eh.
Tapon na yan. Oo.
Para masakit sa tenga, masakit sa mata eh.
Ah.
Ito hindi na matatanggal yung ano nito. Yan, ganun din po.
Madilim, madilim. Yata.
Aray ko.
Ah. Ayun. So, hinahanap ko rito yung ano mga dudes, itong mga yung pinaka-lock niya na nakita na natin. <laughs> Mayroon kang pinipihit dito eh. Para matanggal tong handle na to. Hmm, ayan, ayan na.
Sunod, yung sunod naman yung sa C R doon, isa rin yun.
Ayan. Para matanggal lang to. Oh, see? Kalas na. Palit lahat. Oh. Tanggal na. So, ito ipapalit natin.
Silyado.
Kaya pala ayaw ipatry doon. Pinapatry namin eh.
Hindi, hindi pwede.
Bagay, pag maluwag daw, pwede mo soli.
Oo. Basta ibalik mo lang yung ano, basta yung, yung importante diyan, yung resibo niyo, Nay.
Basta wag lang. Mm.
Huwag niyong iwawalain. Yan kasi yung pinaka-pruweba na dyan yung binili.
Saka yan, yung ano yan.
Oo. Tsaka to, yung mga laman loob.
Mm-mm. Seven days to. Sana, ano, dapat.
Yung warranty.
Mm-mm. Mm.
Maingay. Ayan na, oh. So. Oo, kasi. Ito. Hindi yan. Hindi na kailangan yan. Hindi rin na kailangan yan.
Ito, kasi, ito yun eh. Doon.
Oo nga. Eh, di, ito yan dito.
Kasama. Kaya nga.
Gusto mo papalitan na rin yan para bago. <laughs> So, ito yan mga dudes. Yan. Yan ang papalitan natin. Ito yung purpose nito. Bibigyan ko kayo ng tip. Itong parang susi nito sa may ano. Ito yung pantanggal dito sa may, ito, to, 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 itong bilog na to, sa mga handle. Ngayon, kung wala naman ito, kung bilog yung butas niya, hanap kayo ng mga matutulis, mga ice pick o ano. Huwag lang yung mga tingting na ano, yung mga kahoy, kawayan. Kasi matitigas. Pag bumibili kayo ng mga doorknob, may makikita kayo mga gantong susi, oh.
Ngayon pala yun. <laughs>
Mm-mm.
Ayun sa kabila. Wala yan.
Mm-mm.
Pag nagpalit ulit, hindi na, hindi na pwede yan.
Ah, uh, tapon naman, pwede naman. Pwede tapon.
O, yan o. Tanggal. So, hindi ko na pinakita sa inyo. Ito na naman yung susundutin nyo rito mga dudes. Ito, ito. Itong butas na to, ito, ito. Yan. Papasok nyo lang yan. Ngayon, sa kanyo, pag napasok nyo to, galaw-galawin nyo lang, so matatanggal na yan. Tatanggal yan mga dudes. So, pwede na natin isalpak to rito. Pero bago natin isalpak to, unahin to, syempre. <laughs> Yan. Ayan, nakita niyo yan?
Kaya hawakan ko.
<laughs> Ayan, okay na na. Ayan mo na. <laughs> Content din yan eh. <laughs>
Yun, yung tornilyo niya, bago ah.
Oo nga, ayan na yun.
Ah.
So talaga bago. <laughs> Gusto ni nanay bago. <laughs>
Ba't parang maliit yata itong dila-dila na to? O, sakto lang.
Hindi, same, same lang yan oh. Sakto lang yan eh.
Ah.
Lahat yan, pare-parehas lang yan. So ayan na mga dudes, nakabit na natin. Ayan ah. Kita niyo yan. Sabi, para may ano yan. Isasalpak natin yan, makakawit yun dito. Ha? Nakikita ang plastic. <laughs> So, ito. Twist, twist lang. Ikot-ikot, ikot-ikot. Then, matatanggal na siya, di ba? Pag natanggal mo na yan, yan. So, saan natin sasalpak dito? Ganyan lang kadali magkabit ng doorknob. So, titignan nyo kung saan yung susuyan. Kung na ito yung susuyan, so, ito yung labas. So, dito natin sa labas yung sasalpak, hindi dito sa loob. Flashlight.
Ito. Yung sa akin, lagay mo sa ano ah.
So, kumuha lang tayo ng ilaw dito sa ano, isang flashlight pala. Mahirap kasi pag yung isang kamay lang gagano. Ayan, di ba? So, habang ano, madilim, medyo hindi natin makita yung loob eh. Kailangan kasi to, makawit natin to. Medyo mahirap siyang isalpak ah. <laughs> Alisin muna natin. So, ipapakita ko sa inyo mga dudes. So, ito, pag ito nasalpak natin to sa loob, so ito kailangan makawit. So, sasakto rito. Itong, ito, itong, itong, ito, ito nakikita nyo na to. Yan. Kailangan ito magtugma to. Paano magsalubong to, pumasok to. Yan, gaya, sumabit yan para yung pagpihit mo. Yan. Dalawa. Hindi lang ito. Hindi lang ito. Kailangan pati ito. Kasi pag ito hindi nakawit, pag ikot-ikot mo to, gagalaw to. Kasi ito yung purpose niyan eh, yung dalawa na yan. Yan. Para ano, hindi siya pag ganun-ganun mo, hindi, hindi umiikot to. Yan. Ilaw. Ilaw uli. Ilaw.
Kailangan kasi makawit to. Ayaw sumabit. Kailangan natin ano, masyado siyang mababaw. Pero maganda to. Pag nas-, nasampay natin to, masikip to. Para kahit ibagsak-bagsak to, swabe. Ang ganda naman ng pagkaka, ano niya, oh, sakto, sak-, saktuhan din talaga, oh. O, need pa natin ng laliman ng lalabi, laliman natin. Ma, masyado pang ma-, mababaw. So, lalaliman natin to ng kaunti, mga dudes to. Itong, itong side lang. So, kompleto naman tayo sa gamit. Itong left side lang naman itong gagawin natin. Para lumabas yung tenga.
Hmm, yan. Para maganda yung pagkakabaon niya. Lubog. Yun. Ilaw uli. Hmm. Yun. Oh. Ayos! <laughs> Maganda kasi mahigpit mga dudes. Kasi nga, pag kadalasan minsan na pag magsasara, nababagsak. Kaya hindi bibitaw yung pinakakawit niya. Yung kawit na gano'n, no? Kasi sa dulo. Dalawa yan, dalawa yung kabilaan. Kasi parang ganyan yan eh. Yan. Tapos yung sa ibabaw, nakaganon. So sa lumo kailangan may, may salpak natin. Yan, nasa okay na. Konting ano lang, konting tigib. Ika nga, tigib. Salitang Bisaya.
Dapat lang. Dapat.
Ano yung sasalita niya na yung ano, yung sa Kapampangan? <laughs> Yung pait. Yung konting ano, tapyas.
Ayoko, nakalimutan ko.
<laughs> Nakalimutan na ni nanay.
Kapampangan, ah. Nakakalimutan. Pero pagka inano sa akin, ano ko na yun. Eh, yung ano nga, yun yung lapat. Lapat mo.
Ah, okay. So, iba pala siya mga dudes. Hindi kagaya na isang una na meron screw. Pero, alam ko meron din to eh.
So, hindi na kailangan pala ng screw to. So, thread lang pala siya. Thread lang. Wala nang, hindi kagaya na <laughs> Pero may nakaabang di siya na butas. Yung ganito. Wala na. Salpak na lang. Kasi itong yung luma niya, may mapapansin kayo na ganito. Tapos yan, i-screwhan muna yan para hindi gumalaw. So, ito na. Thread na pala to. Thread na. So, okay na. O, see? <laughs> Ayan na. <laughs> O. Tapos na. Wa? O. Ito na yan. Ayo, susi. Yung luma nito, tapon nyo na. Huwag na kayo manghinayang dito. <laughs> Dahil kalat lang to. Ako na, ako na, ako na lang magtatapon. So, okay na mga dudes. So, konting ano lang. Medyo nagtapyas na tayo ng bahagya rito sa dito sa kabilang side. Yan. Kasi, yung itong sa side, okay lang. Kaya, medyo parang nakaangat eh. So, nagtapyas na tayo ng konti. So, okay na. Ayan na. Ayan na siya. Oh, see? Ganyan lang kasimple. So, hanggang dito na lang muna yung vlog natin mga dudes. Maraming salamat ulit sa walang sawang panonood. Happy Sunday. God bless. Bye-bye.